Hindi tayo magpapa-late, no? Kasi pag na-late na tayo, parang nakulangan na tayo niyan, no? Kaya kung pwede ay five minutes, ten minutes, fifteen minutes before the Mass, nandun na tayo sa loob ng simbahan. At higit sa lahat, kung tayo'y magsisimba, ay kung maaari tayo ay mangungumunyon. Sapagkat yun ay pinakamahalagang bahagi ng ating pagsisimba. Pero siyempre, hindi tayo makakapagkomunyon kung tayo naman ay mayroong kasalanan mortal. Kaya kinakailangan tayo ay mangumpisal. No? So kung tayo ay nagkumpisal na ng mahal na araw o bago dumating ang mahal na araw, uh, at wala naman tayong nagagawa na mabigat at mortal na kasalanan, patuloy tayong makakapag-komunyon. Pero pag nalaman natin, naisip natin na meron tayong nagawang kasalanan na mortal, kinakailangan natin na magkumpisal para hindi na madagdagan pa yung ating kasalanan. Kasi kung tayo ay nangungumunyon habang tayo ay mayroong mortal na kasalanan, nadodoble pa ang ating kasalanan. Kaya yun ang ating tandaan. So muli, tayo ay tinatawagan na tayo sa ating pagdedebosyon kay Maria, tayo ay tutungo kay Jesus na kanyang anak. Malapit na ang Mayo, kaya meron tayo uling uh, May flower offering, no? Dito, alas tres, merong pag-aaral ng katekismo ang mga kabataan, at alas tres media, may flower offering, at alas kwatro ay meron ng misa. Kaya tayo ay inaanyayahan sa buwan ng Mayo na tayo ay magrorosaryo. Okay? So, meron pa tayong oras? Meron po bang may gustong mag-sharing sa atin? Okay, may mag-share daw.